Hilig ba mo og sweets? Unya mga milk tea milk tea? Sige tara, uban nimi. Three picks na to ron, mga kajama, uban na pod mi sa atong lakaw. Kay di man lagi nakalaag ni classmate ni Ate Irene sa college pa sila. Mao na nang hagad sila glaglag at siya mo larga. Igo ra man na siya mo tambay diri, guys, kay unya pa man ang iyang flight. Flight paingog Cabadbaran ba? Proceed dayon ta sa atong Tagalog version, guys. 1 2 3, pasok. Una namin gustong puntahan, guys, na hindi pa napuntahan ni Angelo dito sa G Food Park kasi maganda sana mag-chill-chill dito. Kasi pagkadating namin ay napakaswerte naman talaga.
Sarado man lagi. Buang-buang kalag-kalag mga bro. Wala tawa, sarado. Oh. Oh. Sarado na, oh. Kalag-kalag man gud ron.
Kaya naman nagtry kami lumipat dito kina Mimosa. Hindi pa ako nakapasok dito pero ngayon eh mukhang hindi pa rin talaga ako makakapasok. Isarado pa rin eh. Ayan oh, nakalock yung kulay puti na gate. Kaya naman tara, lipat na naman tayo sa Boulevard. Mukhang mahuhulog ata to ngayon sa quick-quickan na lang. Second days pa kasi ito ng pistang patay, guys. Kaya naman kadalasan ng mga establishment ay sarado pa. Siyempre siguro yung mga staff nila ay umuwi din sa kanilang mga probinsya. Ibuti naman dito sa nakita namin ibukas. Kaya tara kaagad, guys, pasukin natin para makita natin kung ano mayroon dito sa loob. Kung maganda ba yung ambience, kung malinis ba. Pero pagkapasok namin, guys, hindi ko na kailangan sabihin, makikita naman sa video. Nakita mo yung sapatos na yan. Bawal nga kasi tumungtong dyan, guys, na nakasapatos. Batch ko nga pala ng college itong manager dito, guys. Hindi rin to hyper eh. Talaga napaka-hyper. Ay syempre, shout out natin dyan si Iko Binang Libho Dinagat Island. Ay, yung mga tinda nila dito, guys, puro talaga sweets. Ayan guys, so may mga Silvanias, may mga cake, oh, di ba? Eh, yung pinili namin ay Silvanias, pero patingin-tingin pa kami kintahay ng menu. Pero syempre, flex natin tong area nila. Ayan guys, ay napakaganda, di ba? Maliit lang siya, guys. At yung katabi niya naman ay boulevard na kaagad. Pero syempre, malawak pa rin yung tingin mo kasi hindi naman siya tinted. Nakikita mo pa rin yung mga dumadaan sa boulevard, mga nagtitinda. Kaya na may habang naghihintay kami sa order namin, eh tamang tambay-tambay lang din kami, cellphone-cellphone. May pisonet din sila dito, guys, pero sa tingin ko na may sa katabi lang ata o sa kanila ba mismo. Hindi na rin ako nagpa-connect, may data naman ako eh. Kaya ayan, tamang tambay-tambay lang din kami. Tapos yung table nga pala nila dito, guys, yung pang Korean-Korean. Yung loko ko pa nga si Kobe na sana naman next time may upuan na kayo. Habang tumatambay kami, pinipicturean ko na nga rin sila Ate Ira nyo as the remembrance daw. Kaya ayan, tumayo muna sila. Dito kayo magpa-picture sa may menu, wag dyan sa may TV. Andito nila gusto, guys, sa may menu. Ayun, di ba? Eh, may mga menu-menu din pala sila ngayong araw na to. Eh, nagtaka ako dito sa Unli Wings nila, guys, ba't magkaiba yung presyo sa pang girl at saka pang boys? Parang ibig sabihin nila ay mas matakaw talaga yung boys eh, kasi kailangan 250. <laughs> Mas mahal siya ng 30 pesos. Ayun, makikita nyo rin naman yung mga ano nila, guys, mga milk tea nila, may red velvet sila, matcha. Pero oh, yung in-order namin, guys, na cookies and cream, masarap siya, guys, promise. Pero syempre pagka-serve, guys, wag nyo munang inumin kasi hindi pa natutunaw yung yelo. Syempre hindi naman malamig yan kasi bagong gawa yan. Yung kay Jayo naman ay Chucky. Ayan, sinerve na nga itong ating Silvanias. Ay, nahihiya pa kasi hindi daw siya naka-lipstick. Eh, syempre, ano pang gagawin natin? Alangan na may titigan lang natin to. Abay, buksan mo na, Ate Ira. Busog pa ako eh, habang nagbo-voice over.
Ay, binuksan na nga ni Ate Iron nyo. Yung Sylvanians nila dito guys, ay iba-iba yung kulay. Pero bago ko makalimutan guys, ayan, muntik ko na nga makalimutan talaga. Nandito nga pala tayo ngayon sa Refuta. Located lang siya sa Boulevard guys. Madali lang siya makita guys kasi katabi lang naman siya ng PB Grill. Ayan yung Sylvanians nila guys. So hindi ko alam kung ano tawag dyan sa mga flavor-flavor na yan. Basta ang alam ko, masarap siya. Kaya kung mahilig ka naman magpalamig, mahilig ka mag-chill, may pagkwentuhan, chismosa ka, dito kayo magtambay para naman eh, worth it naman yung pagiging chismisan nyo, di ba? Instead na may pagchismisan ka sa kalsada na may dala-dalang towel, eh try nyo dito. Eh magtutropa, halimbawa mga tatlo kayo marites, try nyo tumambay dito, chill-chill kayo, <laughs> di ba? Para naman astig. Gulatin nyo yung mga taong sanay na makita kayo sa kalsada. Para pag may magtanong ba, ba't kayo wala na sila dyan? Nako, nandun na sa milk teahan. Wa, <laughs> di ba? Ang astig. <laughs> Ayan, tamang chill-chill lang kami dito, guys. Tamang higop-higop lang ng milk tea na with pearl. Ayan. Habang ako naman, eh, syempre, kausap ko rin yung parents ko kasi nga, mayroon silang ipapagawa sa akin. At si Zion na may tamang ginagaya-gaya pa ako. Kaya na may tamang kain-kain lang tayo ng Sylvanias dito, guys. Ayan, guys, napakasarap. Hostyas yan, guys, na napakakapal. Ayan, tamang ano-ano lang, di ba? Napakasarap yan. At syempre, pakainin natin tong bulilit na ito ay napaka-hyper din talaga. Hindi talaga magawang umupo lang eh. Ay, yung labas ng Refuta, guys, may nagtitinda na ng lechon, no? Kita nyo ba yan? Ay, syempre, pabidyo na rin kami. At syempre, oh, pak na, di ba? <laughs> Flex nyo rin daw yung the face of Refuta. Ah, di ba? <laughs> At tayo naman dyan, hello madlang people, mabuhay ha. Ayan naman si Zion guys, so, oh, di ba? Ay, napakaharot naman talaga ng gwapong to. Siyempre dance move muna, o di ba? Hindi naman pwedeng walang pa-flex-flex yung dance move natin dyan mga par. Ayan, di ba? Original ano yan, sariling ano niya yan, <laughs> signature moves. Si Zion na rin yung pinabayad namin kasi malupit yan siya eh. Alam niya na yun eh, oh, di ba? Sabi pa nga ni Kubin, eh, napaka-cute naman ng batang to, manang-mana sa tatay. <laughs> Ayan, tumabi, hindi na nakatiis yung asawa ko, tumabi na talaga sa akin, talaga namang gigil na gigil na yan, oh. Ayan na yung pinagkainan namin guys, eh, talaga namang simot-simot. At syempre may, ay, simot-simot pa. May sobra guys, kaya na may dinala namin sa sementeryo kasi pupunta kasi kami nito ng sementeryo pagkatapos namin dito. Kasi hatid lang namin to sa Angelo sa may sakayan. Tara, tara, let's go! Road trip, brum brum. Ayan, bye-bye at thank you for watching. I love you guys. Oh, di ba? Ang ganda no. Bye-bye.